Another day, another chicks. So, nabanggit natin kahapon, no? Magdadagdag pa tayo ng mga ten to fifteen studs para ihahanda natin sa ating mga darating na laban. So ito, ito yung mga pagpipilian natin. Titingnan muna natin kung maayos yung uh, laro nila. Local banded. Yan. So mamaya maya ititingnan natin. Halos sa uh, puro red dito. So magaganda yung gulang nila. So pwede na natin i-testingin yung quality. Quality. Yan mga idol, mga kachicks. So spot natin maya maya. Ang mga laban natin na sunod-sunod eh. Meron tayong mga Elimination, tapos sa uh, meron tayong five stag sa Pasay local. And then meron pa tayong mga ilang uh, lalabanan dito sa sa amin. So kailangan eh mag-prepare na tayo. Okay? So yan lang, no, mga kachiks. Update lang. Abang-abang lang sa mga update sa mga, pa- mga bago nating video. Okay? Trabaho muna kami dito. See you at my next video. Mabuhay po tayo lahat. Thumbs up.